Aries. Sa pagpasok ng bagong taon, Aries, pagkakataon mo ito upang magbukas ng panibagong kabanata ng iyong buhay. Linisin ang iyong isipan mula sa mga natitirang tampo, hinanakit, o galit na maaaring nagugat mula sa mga malalapit sa iyo. Ang pagpapatawad ay hindi lamang para sa iba kundi para rin sa iyong kapayapaan. Sa aspeto ng pananalapi, maging masinop at maglaan ng maayos na budget, lalo na kung ang gastusin ay para sa pamilya. Ang maingat na pamamahala ng yaman ay magdadala ng tuloy-tuloy na biyaya sa inyong tahanan. Maglaan din ng oras upang magpasalamat sa mga biyayang natanggap noong nakaraang taon at gawing inspirasyon ang mga ito upang mas mapabuti ang iyong pakikitungo sa iba. Iwasan ang pagmamadali sa paggawa ng desisyon, lalo na kung ito ay may kaugnayan sa trabaho o negosyo. Tandaan, Aries, na ang isang malinaw na isipan ang susi upang makaakit ng mas maraming swerte at oportunidad, Aries. Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color gold at color red. Ang mga kulay na ito ay sumisimbolo ng tagumpay, lakas, at tapang na nagbibigay inspirasyon para harapin ang mga hamon. Number twenty-two, number ten, at number seventeen. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng enerhiya para sa positibong pagbabago at pagkakaroon ng balanseng buhay. Taurus, sa papalapit na bagong taon ng iyong buhay, isa itong paalala na maging mahinahon at iwasan ang magalit sa mga taong maaaring magpakita ng kayabangan o pagiging mapagmataas. Sa halip na patulan ang kanilang ugali, manatiling kalmado at ipakita ang iyong malasakit at pagiging bukas sa kapwa. Unahin mong bigyan ng pansin at pag-aaruga ang iyong pamilya. Huwag kalimutang iparamdam sa kanila ang iyong pagmamahal sa simpleng paraan, tulad ng pagiging malambing sa mga mahal sa buhay. Ang ganitong mga kilos ay magbibigay daan sa mas matibay na relasyon sa pamilya at isang masayang simula para sa bagong taon. Pagdating sa pag-ibig, gawing mas masigla at puno ng pagmamahalan ang iyong relasyon. Ang pagiging malapit at mas thoughtful ay magdudulot ng higit na kasiyahan sa inyong samahan. Tandaan, ang masayang pamilya at pagmamahalan ang tunay na yaman sa buhay, Taurus.
Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow at color blue. Ang yellow ay sumisimbolo ng kaligayahan at optimismo, habang ang blue ay nagbibigay ng kapayapaan at malinaw na pag-iisip. Number twenty-one, number thirty-nine, at number eleven. Nagpapahiwatig ang mga numerong ito ng malalaking oportunidad at tagumpay sa aspeto ng trabaho at relasyon. Gemini, nalalapit na ang bagong araw ng panibagong taon, at ito ay isang pagkakataon upang maging mas maingat sa iyong pananalita. Huwag hayaang magbitaw ng negatibong mga salita na maaaring makasakit sa iba, dahil ang bawat salitang iyong binibigkas ay maaaring bumalik sa iyo. Panatilihin ang pagiging maunawain sa lahat ng pagkakataon. Sa iyong tahanan, ipakita ang iyong pagiging malambing at maalalahanin sa pamilya. Bigyang halaga ang mga simpleng kilos na nagpapakita ng pagmamahal. Pagdating naman sa pananalapi, magbigay ng munting halaga sa wallet ng mga mahal sa buhay, tulad ng iyong anak o kapareha. Ang ganitong mga kilos ay sinasabing magdadala ng swerte at tuloy-tuloy na biyaya sa inyong tahanan. Sa bagong taon, gawin itong pagkakataon upang linangin ang mas malalim na koneksyon sa iyong pamilya at mga mahal sa buhay. Tandaan, Gemini, na ang malasakit at pagiging mapagbigay ay hindi kailanman mabibigo sa pagbibigay ng masaganang biyaya, Gemini. Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color green. Ang kulay pink ay simbolo ng pag-ibig at harmonya, samantalang ang green ay nagbibigay ng kasaganahan at balanse. Number fourteen, number thirty, at number nineteen. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng swerte sa komunikasyon at pagkakaroon ng mga bagong koneksyon. Cancer. Ngayong araw, pahalagahan mo ang pagiging maunawain at maalaga, lalo na sa iyong pamilya. Ang pagpapakita ng pagmamahal at lamang sa mga mahal mo sa buhay ay magiging pundasyon ng masayang pagsisimula. Ito ang senyales ng isang bagong kabanata na puno ng pag-asa at pagkakaisa sa tahanan. Sa larangan ng pag-ibig, bigyang diin ang pagiging mapagmahal at malambing upang mas mapatatag ang relasyon. Ang pagkakaroon ng masayang pamilya ay sumasalamin sa liwanag ng bagong taon na paparating.
Sa gitna ng paparating na bagong taon, mag-ingat sa iyong emosyon. Iwasan ang galit at pag-init ng ulo, lalo na kung may mga taong nagpapakita ng kayabangan. Panatilihin ang iyong pagiging kalmado at mahinahon upang maiwasan ang hindi kinakailangang alitan. Sa pera o usapin ng pananalapi, kahit maliit ang biyayang natatanggap, pahalagahan ito bilang hakbang tungo sa pag-asenso. Ang simpleng pagkilos tulad ng pagiging praktikal at masinop ay magdudulot ng kaluwagan para sa pamilya. Sa paparating na bagong taon, ang mga maliliit na tagumpay na ito ay magiging pundasyon ng mas malaking biyaya para sa iyong mga mahal sa buhay, Cancer. Virgo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue at color red. Ang blue ay nagbibigay ng panatag na kaisipan at proteksyon, samantalang ang red ay nagpapahiwatig ng lakas at determinasyon. Number twenty-four, number thirty-two, at number ten. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng magandang kapalaran sa pamilya at mga mahal sa buhay. Leo, ang bagong taon ay nagdadala ng bagong pag-asa. Panatilihin ang positibong enerhiya sa iyong isipan dahil ito ang magbubukas ng mga oportunidad at karunungan. Muli, linisin ang iyong damdamin, alisin ang mga natitirang sama ng loob o tampo sa mga taong malapit sa iyo. Ang pagbitaw sa negatibong emosyon ay magbibigay daan sa mas malayang pag-iisip at damdamin. Sa trabaho, bigyang prioridad ang mga gawain na kailangan tapusin upang magsimula ang bagong taon ng maayos at masaya. Ang pagiging masipag at masigasig ay magdadala ng mas maraming oportunidad at tagumpay. Sa pera o usapin ng pananalapi, mag-ingat sa paggastos. Unahin ang mga pangangailangan ng pamilya upang manatili ang daloy ng swerte. Ang pagiging masinop ay magbibigay ng katiyakan sa maayos na pamumuhay ng iyong pamilya. Sa pag-ibig, maging mas maunawain at malambing sa iyong minamahal. Ang pagpapakita ng malasakit at lamang ay magpapalalim sa inyong samahan at magdadala ng kasiyahan sa inyong relasyon, Leo. Pisces ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color red. Ang green ay nagpapahiwatig ng kasaganahan at balanse, habang ang red ay nagbibigay ng sigasig at tiwala sa sarili.
Number twenty-nine, number eleven, at number eight. Ang mga numerong ito ay sumisimbolo ng tagumpay at pagpapabuti sa sariling mga plano. Virgo, sa tahanan, ipakita ang iyong pagiging mapagmahal at maalaga sa iyong mga kapamilya, lalo na sa iyong mga magulang. Sa mga simpleng usapan, sikaping suportahan ang pamilya upang manatiling maayos ang samahan. Ang ganitong kilos ay magdadala ng pagkakaisa at patuloy na pag-unlad sa inyong tahanan hanggang sa darating ang bagong taon. Sa pera o pananalapi, unahin ang kapakanan ng mga mahal mo sa buhay. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng suporta, kahit sa maliit na paraan, sisigla ang inyong pinansyal na kalagayan. Ang ganitong diskarte ay magiging pundasyon ng masaganang bagong taon. Habang papalapit ang bagong taon, panatilihin ang pagiging mahinahon at maunawain. Iwasan ang makapagsalita ng nakakasakit sa damdamin ng iba, lalo na ng mga kapamilya o kaibigan. Ang pagkakaroon ng kontrol sa iyong emosyon at salita ay makakaiwas sa hindi kinakailangang alitan. Tandaan, ang pagiging maingat sa pakikitungo ay magbubukas ng mas maraming oportunidad para sa mas maayos na samahan at tagumpay, Virgo. Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue at color gold. Ang blue ay nagbibigay ng kaliwanagan at proteksyon, habang ang gold ay simbolo ng kayamanan at ambisyon. Number twenty-two, number ten, at number thirty-five. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng katuparan ng mga layunin sa trabaho at pamilya. Libra. Ang bagong taon ay nagdadala ng mga pagkakataon para sa mas positibong pananaw sa buhay. Ang unang hakbang na dapat mong gawin ay mag-ingat sa pagpapahayag ng iyong mga ideya. Huwag magmadali sa pagpapasya o pagbabahagi ng mga plano. Ang pagiging maingat ay magbibigay daan upang mas maasa ang iyong kakayahan at makabuo ng mas matatalinong desisyon para sa kinabukasan. Pera at pananalapi. Sa aspeto ng pananalapi, ang pagiging masinop ay dapat laging isaisip. Ituon ang paggastos sa mga pangangailangan ng pamilya. Sa ganitong paraan, maiiwasan mo ang pagkakawala ng swerte at mas mapapalago mo ang biyayang natatanggap.
Ang bagong taon ay nagdadala ng kasiyahan at masaganang enerhiya kung matututo kang maglaan ng tamang halaga para sa kapakanan ng iyong mga mahal sa buhay. Emosyon at relasyon. Kung may mga natitirang hinanakit o galit sa iyong puso, ito na ang tamang panahon upang ito'y iwaksi. Ang paglilinis ng isipan mula sa negatibong emosyon ay magbubukas ng daan sa mas masaya at payapang buhay. Huwag hayaang maghari ang iritasyon o puot sa mga relasyon. Ang positibong pakikitungo ay magpapalapit sa iyo sa mga tao at magdudulot ng mas makulay na mga araw sa darating na taon. Trabaho at karera. Sa trabaho, maging maingat sa lahat ng gagawin. Ang tamang diskarte at dedikasyon ay magdadala ng tagumpay. Siguraduhin na ang bawat hakbang ay pinag-isipan upang maiwasan ang mga suliranin. Sa ganitong paraan, mas magiging masaya at maayos ang daloy ng trabaho sa bagong taon, Libra. Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color pink. Ang green ay nagbibigay ng balanse, at ang pink ay simbolo ng pagmamahal at positibong enerhiya. Number seventeen, number twenty-four, at number thirty-three. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng swerte sa aspeto ng relasyon at personal na pag-unlad. Scorpio. Sa pagdating ng bagong taon, ang tahanan ang dapat mong gawing pangunahing sentro ng iyong atensyon. Maging mas malambing at maunawain sa iyong mga kapamilya, magulang, at kapatid. Ang positibong enerhiya na hatid ng iyong mabuting pakikitungo ay magbibigay ng kaligayahan at pagkakaisa sa inyong pamilya. Tahanan at relasyon. Sa maliit na usapan sa loob ng pamilya, tiyaking magpapakita ng suporta at pagkakaunawaan. Ang pagsuporta sa bawat isa ay nagdudulot ng maayos na daloy ng komunikasyon, na siyang susi sa patuloy na pag-asenso. Sa bawat hamon na darating, tandaan na ang maayos na samahan sa pamilya ang magsisilbing pundasyon ng tagumpay. Pagmamahalan at gabay. Maging maingat sa pagsasalita at iwasan ang mga salitang maaaring makasakit sa damdamin ng iba, lalo na sa iyong pamilya. Panatilihin ang masuyo at magaan na pakikitungo sa kanila. Ang maayos na komunikasyon ay magdudulot ng kasiyahan at pagkakaisa sa inyong tahanan.
Huwag kalimutang humingi ng gabay at inspirasyon mula sa mga pahiwatig ng kalikasan at sa Diyos upang mas maging maayos ang iyong direksyon sa bagong taon, Scorpio. Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue at color brown. Ang blue ay simbolo ng proteksyon, habang ang brown ay nagbibigay ng tibay at katatagan. Number twenty-two, number twenty, at number thirteen. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng tagumpay sa personal na aspeto at pangmatagalang plano. Sagittarius. Ang bagong taon ay nagdadala ng mga pahiwatig para sa maayos na pagplano. Bago mo simulan ang anumang plano, pag-isipan ito ng mabuti ng ilang beses upang masiguro na ito'y magiging matagumpay. Ang iyong kakayahan sa pagiging maunawain ay isang mahalagang aspeto na dapat mong panatilihin sa bawat hakbang na gagawin. Pera at pananalapi. Ang simpleng pagbibigay, kahit maliit na halaga, ay nagpapakita ng iyong malasakit sa pamilya. Ang ganitong ugali ay nagbibigay ng tanda ng asenso at kasaganaan sa bagong taon. Ang tamang pamamahala ng yaman at pagbabahagi ng biyaya ay nagdudulot ng kaligayahan hindi lamang sa pamilya kundi pati na rin sa iyong sarili. Pagmamahalan. Unahin ang pagpapakita ng pagmamahal at pagsuyo sa iyong mahal sa buhay at pamilya. Ang bagong taon ay isang simbolo ng panibagong simula para sa masaya at matibay na relasyon. Sa bawat pagkakataon, tiyaking maipaparamdam mo ang iyong pagpapahalaga sa kanila. Ang ganitong kilos ay magdadala ng mas maraming kasiyahan sa inyong pagsasama. Payo at babala. Sa pakikitungo sa iba, iwasan ang magalit o magpahayag ng iritasyon, lalo na kung may hindi ka gustong ideya o tao. Ang pagiging mahinahon ay makakatulong upang maiwasan ang anumang alitan sa darating na taon. Tandaan, ang positibong enerhiya at maayos na pakikitungo ang magiging susi sa mas matagumpay at masayang taon, Sagittarius. Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red at color pink. Ang red ay nagpapahiwatig ng lakas, habang ang pink ay nagbibigay ng inspirasyon para sa mga bagong simula. Number twenty-nine, number thirty, at number thirty-seven. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng masaganang oportunidad sa negosyo at relasyon.
Capricorn. Ngayong papalapit na ang bagong taon, nagbibigay ito ng panibagong pag-asa at direksyon sa iyong buhay. Kapag may ideya kang naisip, mahalagang ipaalam ito agad sa iyong pamilya upang mas mapagtulungan ninyo ang mga plano. Ang kasiyahan ng pamilya ay magdudulot ng lakas at inspirasyon sa iyong pamumuhay. Kaya't sa bawat hakbang na gagawin mo, unahin ang pagbibigay gabay at suporta sa mga mahal mo sa buhay, lalo na sa kanilang mga ideya at pangarap. Gabay sa negosyo. Kung may mga plano kang simulan, tiyaking pag-isipan ito ng mabuti. Huwag magmadali sa paggawa ng desisyon, bigyan ng panahon ang pagsusuri at pagninilay. Ang pagiging maingat at maunawain sa mga kasamahan o kliyente ay makakatulong sa pagbuo ng mas matibay na ugnayan. Sa ganitong paraan, mas magiging matatag ang pundasyon ng anumang negosyo o proyekto na nais mong tahakin. Pera at pananalapi. Kahit maliit na halaga ang ibinibigay mo sa pamilya, ito'y simbolo ng iyong malasakit at dedikasyon sa kanilang kapakanan. Sa pagpasok ng bagong taon, ang ganitong ugali ay magdadala ng masaganang biyaya at kaunlaran sa inyong tahanan. Tiyakin na ang bawat paggastos ay may saysay at may layuning magdulot ng kabutihan sa lahat. Pagmamahalan. Bigyang diin ang masuyong pagmamahal hindi lamang sa iyong partner kundi sa buong pamilya. Sa darating na taon, ito ang magiging daan upang mapanatili ang pagkakaisa at magandang samahan. Palaging ipakita ang iyong pagmamalasakit at pangunawa, lalo na sa mga panahong may pagsubok na darating, Capricorn. Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color gold at color blue. Ang gold ay simbolo ng ambisyon, habang ang blue ay nagbibigay ng kalmado at proteksyon. Number fifteen, number thirty-one, at number twenty. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa trabaho at kalusugan. Aquarius. Sa pagpasok ng bagong taon, ito na ang tamang panahon upang iwaksi ang anumang negatibong kaisipan na maaaring humadlang sa iyong pag-unlad. Linisin ang iyong isipan at ituon ang pansin sa mga positibong bagay. Magtiwala sa iyong pamilya, lalo na sa iyong mahal sa buhay, upang masigurado ang mas masaya at maayos na mga darating na araw. Ang tamang pagtanaw sa hinaharap ay magbibigay ng malinaw na direksyon para sa iyong mga layunin.
Pera at pananalapi. Sa aspeto ng pera, ugaliing maging masinop at maingat sa paggastos. Iwasan ang hindi kinakailangang luho at ituon ang gastos para sa kapakanan ng pamilya. Sa ganitong paraan, makakaiwas ka sa anumang kapahamakan sa pinansyal na aspeto at mas mapapalago mo ang inyong kabuhayan sa buong taon. Tandaan, ang tamang pamamahala sa yaman ay susi sa tagumpay ng pamilya. Mga ideya. Ang iyong positibong enerhiya ay magdadala ng inspirasyon upang makabuo ng mga malikhaing ideya para sa pangarap mo. Gayunpaman, maging maingat at huwag agad ipahayag ang mga ito hangga't hindi mo pa ito lubos na napag-iisipan. Ang tamang diskarte sa pagpaplano ay magbubukas ng mas maraming oportunidad para sa iyo. Trabaho at relasyon. Sa trabaho, unahin ang pagiging maingat at responsable. Sa ganitong paraan, maiiwasan mo ang mga hindi inaasahang problema. Umiwas din sa mga tukso at mga usaping maaaring magdulot ng alitan o hindi pagkakaunawaan. Ang pagiging matyaga at mapanuri ay magdadala ng kasiyahan at tagumpay sa iyong karera sa buong taon, Aquarius. Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow at color blue. Ang yellow ay nagbibigay ng optimismo, samantalang ang blue ay nagpapahiwatig ng katiwasayan. Number eight, number twenty-five, at number twelve. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng swerte sa pagpaplano at paglutas ng problema. Pisces, ang pahiwatig ng bagong taon para sa iyo ay puno ng pag-asa at panibagong pagkakataon. Panatilihin ang pagiging maunawain at masayahin sa pakikitungo, lalo na sa mga taong nasa paligid mo. Sa bawat pag-uusap at pakikisalamuha, iwasan ang pagiging mainitan ng ulo at ituon ang sarili sa positibong enerhiya. Lagi ring magdasal at humingi ng gabay sa Diyos upang manatiling maayos ang direksyon ng iyong buhay. Tahanan at pamilya. Sa tahanan, bigyang pansin ang pagiging malambing at maunawain sa mga kapamilya. Ang pakikilahok sa mga usapan at pagsuporta sa kanilang mga plano ay magdadala ng pagkakaisa at kasiyahan sa inyong pamilya. Ang pagkakaroon ng maayos na komunikasyon at pakikiisa ay magbibigay daan sa mas matibay na samahan at mabilis na pag-unlad.
Pera at pananalapi. Sa aspeto ng pera, maging maingat at masinop, lalo na sa mga gastusin para sa mga anak na may pamilya na rin. Ang wastong paggastos ay hindi lamang magdadala ng buenas kundi magbibigay din ng inspirasyon upang magpatuloy sa pag-asenso. Mag-invest sa mga tamang oportunidad at tiyaking bawat desisyon sa pera ay nakatuon sa pangmatagalang kapakanan ng pamilya. Negosyo. Kung hindi ka sigurado sa isang negosyo, mas mainam na makilahok muna sa mga plano ng mga kapatid o malalapit na kaibigan. Ang pagsuporta sa kanilang mga ideya ay hindi lamang magdadala ng kaalaman kundi magbibigay rin ng pagkakataon upang lumago ang inyong samahan. Tandaan, ang kooperasyon ay susi sa tagumpay. Payo para sa bagong taon. Panatilihin ang masayahin at positibong pananaw sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Ang bagong taon ay puno ng mga oportunidad at biyayang naghihintay. Magkaroon ng tiwala sa sarili at sa mga taong mahal mo sa buhay upang magtagumpay sa mga hamon ng panahon, Pisces. Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red at color brown. Ang red ay sumisimbolo ng lakas, habang ang brown ay nagbibigay ng katatagan at koneksyon sa kalikasan. Number twenty-five, number eighteen, at number thirty. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng swerte sa aspeto ng emosyonal at espiritual na buhay.